May kamote. Yun. Kita tayo ng kamote. So ayan mga guys. Have a nice day po sa inyong lahat. Ayan, ito yung aming kabukiran. Ayan, abot kamay na po yung langit. So ayan yung aming kubo-kubo dito sa bukid. Ayan. Napakalamig po dito pag gabi hanggang madaling araw. So ito yung buhay natin ngayon dito sa bukid. Ayan, napakaganda po ng view. So ito yung dinaanan ng ano, araro ng kalabaw. So ayan. Ayan, dito yung kamote, sinira na. Oh, ayan oh. Daming damo. Daming damo yung kamutihan. Oh, ayun oh, laki oh. Oh. Hi, Dai. <laughs> So ayan ang kalabaw. Iwas tayo, baka sungayin tayo. Ayun oh, daming kamote oh. <laughs> Baging ng kamote. Kamote. Yeah, sundin natin yung ano, ina inararo ng kalabaw. Oh, yeah, kamote. Ito pa. Ayan yung kalabaw. Dito yung kamote. Ayan. Lumilitaw na lang. Oops. Ayun oh, kamote.
Aw, aw, aw. Ab, ab. Ano ka no?
Oh. Uy. Sinira niya yung saging, oh. Sinira ni Dagol. Ay, so ayan, ang aming kamote. Masarap pag nilaga. Bili na kayo, tag thirty lang ang kilo. Yung saging, sinira ni Dagol. Oh, masarap po ito, matamis. Ayan. Oh, dami oh. Uy, putol. Isang sako namin rito kamote. Ayan. Bili na kayo, tag thirty lang ang kilo, thirty pesos. Ayan, sweet kamote. Yung aming na-harvest na kamote.
Hello?
Ayan. Ayan. Dami na oh. Bili na kayo, tag thirty pesos lang kilo. Ayan oh. Oh. Sweet.
Marami-rami?
Sweet potato.
Malaki-laki?
So ayan guys, ito yung view dito oh, sa bukid. Sariwang sariwa ang hangin. So ayan, halos maabot kamay mo na yung langit. Ah, dumidilim na. Ayan, la, puro ano po yan, sugar cane, tubo, ang palibot. Ayan. Yung nakikita nyo pong hasindang yan, ayan. Ayan. Hindi po akin yan. So ayan, hindi ko po kilala yung may-ari niyan. So ayan, binidyohan ko lang para makita nyo yung view dito sa bukid ng Tinggot. So ayan, napakasimpleng buhay dito sa bukid. Alright, so maraming salamat sa panonood nyo ng video ito and have a nice day. God bless us. Thank you.